Bilang alam ko, forte nyo mga usaping pa-ekonomiya, dati kayong chairman ng Committee on Trade and Industry. Nung una ay sinabi ng Department of Agriculture, parang tatanggalin nila yung label ng mga imported na bigas para nga makontrol yung price manipulation. Ngayon naman, ang kanilang i-impose ay magpapatupad sila, mag-i-impose sila ng maximum suggested retail price sa imported rice at 58 per kilo. Sa tingin nyo, ito ay magandang hakbang effective January 20. Ito ba yung magandang hakbang para makontrol ang pagtaas ng presyo ng bigas, lalo na mga imported na bigas, sir?
Oo, alam ko matagal ng suggestion 'to, mga unang administrasyon ay naunang mga administrasyon ay may mga ganitong usapin na.
Mhm.
Lahat ng mekanismo na pwedeng magpababa ng presyo ng bigas, dapat gawin natin dahil bigas yan ang talagang kumbaga diretso sa bituka ng tao.
Yeah. Mhm.
At pag titignan natin yung inflation numbers natin, napakalaking component ang bigas, lalo na sa mga mahirap nating mga kababayan.
Mhm. Mhm.
Kaya itong suggested retail price sa bigas, tingin ko naman makakatulong. Pero hindi lang yan ang kumbaga kaisa-isang mekanismo para magpababa ng presyo.
Mhm. Mhm.
Dapat gawin pa rin yung mga ibang mekanismo para tuloy-tuloy na bumaba yung presyo.
Mhm.
For example nga, yung pagpasok ng mas murang bigas. Pangalawa, yung hoarding dahil meron din ganyan na pangyayari sa bigas kahit na binabaan natin yung tariff o yung buwis na binabayaran nila, pero hindi bumaba yung presyo ng bigas.
Yes. Mhm. Mhm.
Kaya baka merong nag-hoard, ibig sabihin nagpapasok pero hindi naman nila binebenta para yung presyo ay laging nasa mataas.
Mhm. Mhm. Eh, kasi nga sir, ang sabi nga dito, kahit nga daw nagpatupad ang Pangulo ng tariff cuts at nag-drop na rin ang presyo globally ng bigas, eh hindi pa rin bumaba. So yun daw naging resulta ng isang malawakang consultation with industry players, yung pagpapatupad ng maximum suggested retail price.
Suggested, oo.
Mm.
Makakatulong naman yan, tingin ko. Pero yun na nga, Sally, hindi lang pwede tayo umasa sa isang mekanismo.
Mm.
Tuloy-tuloy, enforcement, isa pa yan, no? Sa bigas, importante yung enforcement.
Mhm.
Pagmo-monitor ng hoarding dahil ako naniniwala ako na merong ganyan na pangyayari sa bigas kaya hindi bumababa.
Mhm.
At pangatlo, patuloy-tuloy pa rin yung pagtulong natin sa ating mga magsasaka para maging mas yung kanilang farm gate price ay maging competitive at mura, no?
Mhm.
Dahil almost 90% pa rin ng ating pangangailangan sa bigas galing sa lokal eh. So kung mura yung production ng lokal natin, mura yung mabibili natin.
Mhm. Mhm.